Mga idol, grabe, may matindi na namang nangyayari sa Warriors ngayon. Eto na, pag-usapan natin kung bakit parang lumalabo ang combo nina Stephen Curry at Jonathan Kuminga ngayong season. Eto kasing si Kuminga, solid ang simula niya, sixteen point four points, fifty-three percent field goals, forty-one percent sa tres sa first eight games. Kung titignan mo nga, parang perfect siya kasama ni Curry dahil sa gravity ni Steph. Ang dami niyang drives, paint touches at efficient scoring mula sa atensyon na nakukuha ni Curry. Pero eto na yung twist mga idol. Kahit ang ganda ng individual numbers ni Kuminga, yung offense ng team hindi ganun kaganda kapag magkasama sila. Sa minutes nina Curry at Kuminga, together, one fifteen point six lang ang offensive rating, nasa forty-six percentile lang. Pero kapag si Curry mag-isa, walang Kuminga, boom, one hundred twenty-nine point seven offensive rating, nasa ninety-nine percentile. Parang ibang team bigla. Nakita rin to nung game kontra Spurs. Nung nawala si Kuminga sa second half dahil knee injury, biglang nag-explode si Curry, twenty-two points sa third quarter. Tapos forty-three points ang Warriors sa third. Sobrang turnaround. Pero idol, hindi naman ibig sabihin na pabigat agad si Kuminga ha. Last season, mas maganda pa nga ang lineup nila together kesa kay Curry na solo. Ibig sabihin, hindi pa ito clear pattern. Pero this season, ramdam talaga ang bagsak ng offense kapag wala si Steph at kasama si Kuminga. Tapos eto pa, si Moses Moody. Grabe, forty-four percent shooter sa tres ngayong season. Yung fifty-nine minutes na magkasama sila ni Curry, one twenty-seven point three ang offensive rating, nasa ninety-seven percentile. Samantalang yung Curry lineups na walang Moody, one fifteen point nine lang. Kung tutuusin mga idol, parang lumalabas na kailangan ni Curry si Moody para sa spacing at kailangan ni Kuminga si Curry para mabuhay ang offense. Problema, si Moody at Kuminga hindi gumagana kapag sila lang. At sabi pa dati ni Kerr, hindi fit si Kuminga with Butler and Draymond. Kaya tuloy parang malinaw ang ending. Trade deadline kapalit ng isang legit three and D player. Pero kayo mga idol, anong tingin nyo? Dapat bang itrade na si Kuminga habang maaga pa o bigyan pa siya ng panahon kasama si Curry? Comment na! Yun muna mga idol ang kwento natin today. Like nyo na to at mag-subscribe para sa daily Warriors updates. Road to ten thousand subscribers na tayo bago matapos ang taon. Let's go Sports Natin To fam. Peace out!